Yan yung ginawa kong ano, lata lang na ano, parang gasol din siya oh. Lata lang yan guys, tapos alcohol. Pang emergency ko lang yan pagka naubusan ako ng gas sa gabi, wala nang nagde-deliver. Kaya gumawa ako ng ganyan, lata. Yung in-can lang. Tapos alcohol, yung denatured alcohol. Yan oh, lakas ng apoy. <laughs> Lakas ng apoy niya oh. Pang emergency ko lang yan pagka sa gabi na naubusan ako ng gas. Tagal na ubos yung ano, alcohol na nilagay ko. Kunti lang yung alcohol na nilagay ko, ang tagal niya naubos. Oh. Hangin-hangin pa. <clears throat> Lakas ng apoy oh. <laughs> Parang ano din, parang parang gasol din siya. Parang apoy din ng ano. Lakas oh. Gumawa ako niyan kasi minsan sa gabi pag nagluluto tapos naubusan, di mo alam na maubos na pala yung laman ng gasol mo. Tapos wala nang nagde-deliver kasi pag gabi na. Kaya yan ang ginawa ko para pang emergency lang pagka wala nang ano, wala nang magde-deliver pag gabi na. Yan, pwede siya pang luto. Nakakaluto ng ulam yan guys. Yan yung itsura niya oh. Binuksan ko na yung ilaw kasi para makita ko kanina. Pinatay ko yung ilaw. Ngayon bukas na yung ilaw. Yan yung itsura niya guys oh. Ginawa ko yan kanina. Ayan. Nilagyan ko lang siya ng konting alcohol pero hanggang ngayon hindi pa siya naubos yung alcohol. Ano? Oh. May laman pa rin. Ang lakas ng apoy oh. Konti lang yung alcohol nilagay ko dyan kanina. Yung ano, denatured, denatured alcohol ang ilalagay dyan. Parang ano din siya. Pero kung yan kanina, kung nagpakulo na ako ng tubig, wala na, kumulo na kanina. Kasi kanina pa yan eh. Nakailang video na ako eh. Oh. Lakas ng apoy niya.
Dito ko nilagay guys yung ginawa ko kanina, yung pinailaw ko yan. Tinali ko lang siya doon, oh. Tapos yung pangsindi ito, yung ignition niya, nilagay ko rin dyan. Maano yan eh. Kumikislap din eh. Ayan oh. Oh. Yan yung pinakasindi na niya. Oh. Ayan. Ano yan eh? Portable na gas. Ang mahal kasi ng tangke nito eh. Yung nilalagay dito na tangke. Mahal yan. Kaya nga tina- tinanggal ko. Ang ginawa ko, tinanggal ko na yung ano niya. Yung ano niya dito. Oh. Tinanggal ko na pati yung burner niya dito sa gitna. Tinanggal ko na. Ang ipinalit ko itong lata na ginawa ko kanina. Ay yung tinisting kanina. Ayan.